Mayroong nakakaranas ng labis na kalungkutan sa panahon ng national holiday sa Korea. Sila ay ang mga migranteng nanirahan sa Korea. Habang papalapit na ang Lunar New Year, iba't ibang mga aktibidad para sa mga migrante ang isinasagawa sa buong bansa. Una, ang kaganapang may temang New Year's Festivities with Migrants to Share in the Goodwill ang ginanap noong ika-11 ng Pebrero sa Migrant Workers House. Sa selebrasyong ito, 300 migranteng manggagawa, pamilyang multicultural at boluntaryo ang nagsama-sama upang i-enjoy ang tradisyonal na laro ng mga Koreano at upang maranasan ang kultura ng iba't ibang bansa. Ang kaganapan ay inisponsoran ng Samsung Community Citizenship. Ayon sa grupo, ang kaganapang ito ang umpisa ng kanilang planong pagbibigay ng karagdagang suporta sa mga komunidad ng mga migrante sa hinaharap. Nangako kami ng mas matinding aksyon upang maisiwalat ang hindi makataong pulisiya sa imigrasyon ng pamahalaan at lumabag sa karapatan ng mga migrante, gayon din ang pakikipaglaban upang mapangalagaan ang karapatan ng mga migrante. Ang tradisyonal na araw na kaganapan ay lalong pinasaya sa pamamagitan ng iba't ibang tradisyonal na laro. Ang inihanda para sa hapunang tteokguk o rice cake soup at jeon, iba't ibang pan-fried na pagkain ng mga Koreano ang nagbigay ng pagkakataon upang maramdaman nila ang tuwang dulot mula sa sarili nilang bansa. Sa pagdiriwang natin ng Lunar New Year, inihanda namin ang kaganapang ito upang makibahagi kami sa mga kasiyahan kasama ang mga pamilyang multicultural sa Korea. Plano naming ipagpatuloy ang pagbibigay suporta sa komunidad ng mga migrante upang maabot ng maraming mga pamilyang multicultural ang kanilang mga pangarap sa Korea. Dagdag pa dito, idinaos ng Namyangju Migrant Center ang Lunar New Year Festivities with Migrant Workers noong ika-14 ng Pebrero sa tulong ng Federation of Korean Trade Unions, kung saan nagkaloob sila ng 800 kilo ng bigas sa mga migranteng manggagawa.
이 지역에 이주 노동자가 많이 거주하고 있기 때문에 이제 우리가 외국 근로자를 지원하는 사업을 함께 펼치려고 합니다.
Sa katunayan, malungkot dito sa Korea. Kapag papalapit na ang Lunar New Year, inaasam kong makauwi sa sariling bayan at makita ang aking pamilya.
이번 행사의 중요한 점은 외국 노동자들이 그 다음에 설 명절을
Subalit ang aking mga biyenan ay nasa Korea, kaya mainam akong nakakapanirahan dito.
Ang napakaraming regalo ay nagdulot ng kakaibang tuwa at ligaya sa mga nagkakaloob at tumatanggap ng mga ito. Sa pamamagitan ng iba't ibang selebrasyon para sa Lunar New Year, ang mga migrante ay masayang sinalubong ang bagong taon at naibahagi ang pagmamahal sa kanilang kapwa sa isang napakalaking komunidad.